Kapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpapasalamat sa inyo sa araw po na ito na pinagkaloob niyo sa amin.
Hello, good afternoon, Nori and family. So, ang lakas po ng ating mga bugoy, no? Mga <laughs> binata natin dito, ang lalakas. Uh, tapos na daw po yung ilang butas. Hindi lang ako makapunta kasi baka mahulog ako.
Good morning, good morning, Akili the family. It's a beautiful Monday morning and awa ng Diyos, dumating na po yung ating bakal. Partial pa lang po ito, uh, kung ano lang yung magkakasya, yun lang yung gagamitin namin, uh, ipapadeliver namin. Pero in order na natin, kumbaga batches lang sila darating. Ngayon, maganda yung ating mga materyales. Ito ay binibili pa natin sa A twenty-six galing patong Zambales. Ah, lalo na yung screen sand, hindi kami bumibili ng screen sand na galing lang dito. Kasi ma-brown yung screen sand na yun, so medyo may kahalong lupa. Ang binibili naming screen sand ay yung, lalo na yung fine sand, no? Ito yung mga quality materials talaga ang kailangan. Pakita ko sa inyo yung ating three fourth. Ito yan siya. Uh, crushed. Ito ang tinatawag na crushed na gravel.
Magandang hapon, Nori. Magandang hapon. Pakita ko lang sa inyo kung ating, ang ating mga parilya. Tingnan nyo kung gaano kalaki ang ating parilya. Ito po ang parilya. Halos kasing laki ko siya. <laughs> Ayan. Kasing, kasing tangkad ko. Ayan. Okay. Yan ang, ang parilya yung papatungan ng ating column neck. So, ito yung parilya. Tapos, wala pang poste na handa eh. Kuya, may poste. Laki ko talaga siya. So, ayun po. So, yung parilya, ipapatong yung ating poste. Meron na po tayong one, two, three, four. Apat. Si Abet na andun. Hindi ako makapunta dun eh kasi baka mahulog. Yan, pakita ko lang. Uh, ito yung ating puto. Ang halo nito ay one is to one. So, pure siya. So, tinatali natin yan. Apat kada parilya. Tatali natin yan. Para pag binaba natin siya sa lean concrete, may lean concrete yung ilalim, patag yun para pantay na pantay, hindi siya magawagil. Magtayo siya dito, ito yung pinakapaa niya. Para pag nagbuhos tayo, yung buong pundasyon, mai, uh, ano siya, mako-coat siya ng uh, Mako-cover siya ng semento. Hindi siya nakapatong lang sa graba. Yung iba kasi pinapatong lang sa graba. Kami hindi ganun. Gusto namin may lean concrete, may graba sa ilalim bago kami mag-lean concrete. Tapos ito nakapatong pa yan para naka-elevate talaga. Kaso wala ako dito eh. May sakit kasi ako kahapon eh, kaya hindi ako nakasama kay Abet. Pero anyway, yun yung process. Ayun muna. Praise the Lord. It is Wednesday. Tayo po ay naka one, two, three, four, five, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. thirteen na po ang ating pundasyon. Dalawa na lang ang kulang. So, dalawa na lang yung parilya doon. So, ito po ay nakapag lean concrete na sila. So, itatanim na lang yung ating pundasyon. Pundasyon, yun na lang po ang kulang. Ah, tapos, after nyan, ang gagawin natin ay ito po yung poste, no? Tatanggalin natin yan yung mga concrete lightans. Pagkatanggal niyan, so pinupukpok lang nila yan. Tatanggalin nila yan, tapos lalagyan nila yan ng forma para maging con-, ah, column neck. So pag nabuo po yung column neck, maghuhukay ulit sila ng panibagong hukay, ah, palibot, at saka nag-connect yung mga poste. Iko-connect-connect natin, ang tawag doon ay tie beam. Yun yung magiging sinturon, kumbaga sinturon ng building para maiwasan yung settlement. So, syempre dahil may bago tayong ano no, may bago tayong building na tinanim sa lupa, eventually kasi nagsesettle ang lupa. Pag wala kasing tie beam, pwedeng magsettle yung one side or magsettle yung other side. Pero kung may tie beam tayo, ano sila, parang may sinturon yung mismong building. So, yan po. After natin mag-tie beam, so, di ba, column neck, tie beam. After natin ng tie beam, maglalagay na tayo ng hollow blocks. Pag nasarado yung hollow blocks, saka tayo magatambak. Ma- ma-establish natin yung level ng ating building. So, tuloy-tuloy po ang trabaho. Ayan, tingnan niyo po ang ating column neck. Napakaganda. Yan yung nakapatong sa ating parilya. So, at makikita nyo naman, unti-unti na po ang ating uh, bakal na natatapos. Uh, pag natapos po yan, doon kasi, andun kasi yung septic tank. Magandang umaga, Aquerida family. Ito po ang ating halo para sa ating tie beam. So, nag-import po tayo ng team mula sa kabilang site. Sila kuya. <laughs> So, para medyo marami-rami tayo. At nagbubuhos na po tayo ng ating tie beam. Good morning, Aquerida family. So, andito po tayo ulit sa inyong apartment. Tayo po ay nagbabakal na. Uh, kasi natapos tayo ng tie beam na buhos kahapon. So, magbabakal sa inyong project. At ito na po ang accomplishment ng team. So, nung nagbuhos po tayo ng tie beam nung Monday, Uh, pagbuhos po natin, hinanda po natin yung mga stirrups ng ating poste at tayo po ay nag hollow blocks na.
Para dyan tayo magkano to? Ito di ba? Medyo na kahit mga patong-patong lang tayo na ano, pampak.
So, paikot na po tayo. Yun po ay good afternoon, Nori and family. So, nagtatambak na po tayo. Ito ang team. Ayan, puntahan natin. Ayan, kapantay na natin. Good afternoon, Aquerida family. Ikot ko lang po kayo sa ating project. At the moment, tayo po ay umaangat na. Pakita natin ang ating mga poste. Good afternoon, good afternoon, Aquerida family. Andito po tayo ulit sa inyong project. Ako po ay hindi nakakapunta dito madalas, si Abet lang. Ah, so, ngayon lang ako makakapag
So dito, ito yung stirrups mo. So abang mo sa kanya, kung yan yung twenty-five natin, yan yung stirrups, di ba?
sa inyong apartment. So, good job sa team. one, two, three, apat kahapon binuhusan nila. Tapos na po sila sa buhos. So, gaya nga ng sabi ko kanina, monolithic ang ating buhos. Pero ang bakal, mag-uumpisa tayo sa mga beam. So, lahat ng biga, babakalan na natin yan. Ang ginagawa ng team ay ang rebar ng ating beam, yung mga biga. So, nung umalis team dito para matapos nila. So, ang ating buhos po, Lord willing, ay ngayong... So, ayun po sina Abet. Uh, inaayos nila yung abang ng mga electrical at slab, no? Uh, tayo po ay monolithic yung ating concrete pour, meaning to say, isang buhusan, hindi po tayo tumigil. Kasi kailangan iisang buhos siya para hindi mag-cold joint, meaning to say, ang semento kasi, lalo na pag sobrang init, mabilis matuyo, no? So, ang pagka naghinto ka, matutuyo. Tapos pag nagbuhos ka ulit, hindi sila magadikit. Kaya kahapon, talagang tuloy-tuloy po tayo. Buhos ng poste. Ayan, nagbubuhos na sila ngayon. Ayan. Akit ako dun mamaya. Uh, ng ating mga columns, andun po nag-inspection si Abet. Tapos po, nag-start na po tayo magporma ng... Dito tayo sa baba, no? Sa slab. Uh, ground floor slab. Ito po ang inyong ground floor slab.
Pare-parehas naman ang level ba kuya?
Makinis na makinis. Yung mga... Hello, Nori and family. Magandang hapon. Nag-umpisa na tayo ng um, yung roof framing natin. Nag-umpisa na. Ang progress <coughs> ng ating team. Tuloy-tuloy lang po yung paglalagay nila ng purlins. Yan. Yan yung kakabitan ng ating bubong. Magandang hapon, Aquerida family. Andito na po tayo sa inyong apartment. Natapos po nila kahapon. Inoti nila itong uh, pagbuhos na sa ating reference. So, nag-start na tayo ng
Magandang hapon, Aquirido family. Andito na tayo sa inyong apartment. Tapos na po ang ating purlins.
Okay. Kakasabi lang sa akin ni Abet na point six pala yung ating binili na bubong, no? Ah, mas makapal siya na sa nakalagay sa B O Q. Bubong. So, tapos na po ang team para sa paggawa ng bubong. Po dito, pero uh, praise God, may bubong na tayo kaya tuloy-tuloy lang yung pagtrabaho ng team. Ayan, ito na po pala tayo sa second floor. Medyo nakakatakot pa kasi wala pang harang. Nagkakahugis na ang second floor. Ito ang kwarto. Ito ang hagdan. Hagdan, tapos airwell. Dito sila sa taas.
Po ipakita na meron na po tayong hamba. Yan po yung ating mga ipil na hamba. At so, patapos na po si Kuya Nonoy dito sa Unit one, dito sa labas. Ang, so, pinopormahan na po natin ang inyong magiging hagdanan.
So, ito po yung ating hagdanan. Kung makikita nyo po, ito yung mga malalaking bakal. sixteen po yan. Yan ay nakaplant yan mula sa
Na tayo sa inyong septic tank, lumalalim na. Na to, noong nakaraan. Ito, andito tayo ngayon. Ah, straight lahat? May bara kayo? Straight lahat, ah? Okay. Check natin. Sino may gawa nito? Ikaw? Si Bibi. Okay. Ang ating... Pag naglalakad ka dito, as in nakakatakot siya actually. Pag naglalakad ka pa ganun.
Magandang, magandang hapon, Aquirido family. Andito na po tayo sa inyong apartment. Ito po ang ating, ang ating septic tank. Uh, hinahanda na po ni Kuya Junior. At saka doon medyo mas mataas siya, fifteen thousand. So, maghahanap kami ng pasok doon sa budget para iba yung sa inyo. Ating foundation. Ito pala yung mga parilya foundation para sa ating bakod. Nagpa-plastering na dito sa labas. Yung likod. Reggie, yung likod tapos na, no? Reggie, yung gumagawa dito sa harap. Yung taas, tapos na rin. Tapos, okay, so ito po ay nakapag, uh, railing.
Railing na. Railing na.
Ito yung hagdan sa taas. Tapos meron tayong opening dito. Ay, sasarado rin to actually. Uh, napalitadahan na nila. So, ito yung, ito yung sa firewall.
Ayan, tapos na yung tiles natin dito sa uh, Unit one. Actually, ngayon lang ako nakapunta dito. Hindi ako nakakasama kay Berwin. Gandang hapon. Very good. Naka-harness ah. Si Berwin tsaka si John Ray mag uh, ceiling na sila. So, railing natin. Nag, ano na rin, no? Nag, nag, uh, progress na rin yung railing natin. Andun si Kuya. Yun, si Big Boy. Siya yung naglalagay ng railing. Welding machine. Oh, hindi yan maano, hindi yan ma... Anong tawag dito? Gitna.
Meron na meron kami dyan. Yan na lang yung ano, no?
Last na C R. Okay lang. Okay, dito po tayo sa last unit.
Balikan na lang ko yung sarili.
Ang nagagawa naman dito ay si Eddie. Ay, sorry. Sorry, sorry. Okay. Ito po yung tiles. Perfect na po nila Kuya June ang ating bakod. Then dito sa ground floor. Okay, so may tiles na rin dito. Ayan. So, dito po tayo sa unit six. Kung mapapansin nyo, may ganito. Ayan, ibig sabihin nire-repair. Ay, hindi kita pala. Ayan. Ibig sabihin nire-repair. Pag, pag nag-finishing na, may tinatawag po tayong snagging. Kung may makita pa kami, aayusin pa yon. Pero, malapit. So, si Rodi ay siniskim coatan niya na yung ating accent dito sa gitna. Yung ano, 'di ba? Masyado mataas. So, ang naisip ko, kung okay sa'yo.
one fifteen point five, ma'am.
Okay. Yung gaw- Nandiyan na pala si Jomar sa taas. Yan. Para mapulido yung mga bagay-bagay. So, ayan. Isang maulang hapon, Akirida Fam. Ayan, umaambon. Ayan. Ito po yung ating sink. So, yung sink natin, may sound cancellation. Hindi siya makapal, pero pwede na. Ito sa ilalim yan. Para, sige Mar, pa kay ano. Para kapag tumama po yung tubig,
Punuin na lang natin na punuin natin ng ano yan, yung ano, yung ginagamit ni Eddie na no more nail.
ayan, pag tum-, tumama yung tubig, hindi siya maingay. Habang kuya, ayan. So, may mga pintuan na doon.
Langanin tayo doon, sir. Sa lababo.
Magpa-add ng door stopper kasi halimbawa, ayan. Ah, para maprotektahan yung tiles kasi kung wala tong door stopper, babangga siya sa tiles. Nakabit na. Nakabit na rin yung bidet. Additional work to, magdadagdag tayo ng additional days or weeks doon sa ating target completion. Unang pintuan nyo, oh. Ang ganda. Ang ganda siya. Sobra. Patuloy si Edwin. <laughs> Okay, ito po ang ating cabinet. Ayan.
Okay.
Ito po ang one
Yan ang one ten. Hi, Nori. Good afternoon. Andito kami sa Unitop. Bale, ito yung pinakita ko sa'yo. Ito yung three-seater, yung sa bahay, yung binili namin. Isang napakagandang hapon po. Gloomy na po. Patapos na po ang araw. Isa na namang linggo ang natapos. Praise God. Tapos na po ang first week of November. Uh, panggawa sana nila ng cabinet, nag-focus sila dun sa closet. So, kumain ng oras. So, mag-a-adjust po tayo ng completion date. Yan. Pero mala- basta matapos kami, as soon as matapos kami, magpapa-inspection na po tayo. Yan. Dito, dito po tayo sa bahay nyo. Ayan. So, pinatakpan ko muna po para hindi nasisilip. Gusto nyo po ba bilhan na yan ng kortina? <laughs> Hindi ko alam. Kasi na ano ko na nakikita ng kapitbahay. But anyway, pinatakpan muna namin. At ito po ang inyong T V. Ayan. Yung chair po, may kulang na isang paa.
Hindi ko balikan pa.
Kaya, babalikan namin kasi kulang yung parts. Ito, lalagyan na lang namin. Matibay.
Diba?
Ayan. Lalagyan na lang po namin ng yung para hindi mag-ingay sa ilalim, felt. Yan, yun nilalagay sa ano, furniture. Tapos, loves, paki-ano daw yung ano. Ayan. Ganito yung ano. Okay lang naman, hindi naman siya masyadong masakit sa mata.
Hindi lang, hindi siya malaki.
Aha. And then, andito sa ngayon. Kung gusto nyo i-retain dito, pwe, uh, actually hindi kasi andito yung hood. Doon talaga siya sa taas. Tapos if ever man na ayaw nyo dyan yung ref, pwede pa po siya dito. Pwede siya dito. Yan. Tapos iusod lang natin ng konting dining. Or ipapagano natin yung dining. Ganyan muna namin inayos. Pero four-seater po yan. Hindi lang binuo yung isang chair kasi babalikan namin yung samya. Ating gamit. Ayan. Isa-suggest ko rin na pagka may occupancy na ay lalo-lalo na po yung unit niyo, kailangan meron kayong grills. Ayan. Okay po, may pintura pa siya. Ayan.
Itanong ko lang kung nakarga na yung screen stand.
Ayan. Tapos, baka Wednesday, ipasok, ipasok na namin sa Obo yung
Magandang hapon po, Akirida family. Finally, nakapunta ako ulit dito.
Hello, Nori. Good afternoon. Ready na kami para sa ating inspection. Ito yung pagkain ng inspectors. Pero may ganyan din tayo para mamaya. Yung matitira, ula- ulam ni na tita mamayang gabi.
Yung susi nito.
So, nagdala na rin ako ng...
Ano yung susi nito?
Opo. Ay! Nagdala na rin ako ng mga pangkape. Usual yan, standard yan pag nagpapa-inspection kami. Yan. Pero ito dadalhin ko <laughs> mamaya pa Ayan, so ready na tayo. Nakalimutan daw na inspector yung ating inspection. Tinawagan namin. So mamaya pa ng konti, malilate sila. Ayun. Ready na tayo. Pwede na ba namin itong tanggalin? Para pwede ng upuan. Tanggalin na.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce.
Washing machine.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Bawal po magsusot. <laughs>
I won't stop till I wear the crown.
Kung magluto.
Oo, ito yung maganda sa aming ano.
Hmm. Regalo po ni Abet.
<laughs> Maganda yung ano.
Yan.
Yung parang exhaust ano.
Yan lang.
Pati sa ilalim, tis.
Mm. Maganda.
Hindi, nakasaksak. Nakapatay yung ano, breaker. Ito, ito yung mga breaker ng ano.
Yung range hood number three.
Range hood?
Mm-mm.
Number three. Ako rin naman. Ito yung hindi gumagana.
Ito po yung ating stairwell. Tapos, yan po ay para lang may hangin dito sa unit na to. Tsaka, ayan, tuloy po tayo sa unit two. Ayan. Napasok na ba ni tita yung... So, complete. Ah. Okay. Ganda.